Guys, nandito kami sa resort. Charot. <laughs> Ayan. Ang dami kong lilinisin, ang dami kong huhugasan. <laughs> Ayan o, bongga. Kelly! Ayan, maglilinis muna si Inday. O, diba? Maglilinis si Inday. Ang dami-dami kong lilinisin, guys. Hello. Welcome back to my channel. <laughs> Namiss nyo ba si Inday? Badiday? Naghugas ako. Naghugas si Inday, guys. Saan ko ba ito ipapatong? Dudong. <clears throat> We give thanks. Kamusta naman kayo, guys? Kamusta naman yung buhay-buhay? Vlog-vlog lang tayo ng konti. Para umangat naman yung WH natin. Ang dami kong hugasan. Ayan. Ito, guys. Oh. Tingnan nyo. Mga naka-stock. Sarap dun sa labas. Tingnan nyo. Yan. Sarap yan, guys. So, ito na nga. Ito na nga at maglilinis na nga tayo. Samahan niyo ako maglinis, guys. <clears throat> Tambak yung mga ano, yung mga hugasan. Kasi isang taon kasi nilang hindi napuntahan. Pumupunta lang sila dito pag summer, pag bakasyon na ng mga bata. Pero pagka may pasok, paano po makatulog? Lumabas yung mga amo ko, tsaka yung mga anak nila. Ako kumain na ako kanina ng burger. At tsaka ito, sa basura na kinain ko na. Naghugas na lang ako ng bongga. Yan. Kailangan ko pa siyang tapusin. Tapos, ito pa guys, yung <clears throat> lalagyan ko pa to ng cover yung, ito, dito ko sa taas. Tapos yung dalawa dito, nakama sa alaga ko na dalawa. Lalagyan ko pa yan siya ng cover. Ayan. Tapos dito naman sa kabila, ito guys. Meron naman dito, kwarto naman to ng amo ko guys. Lalagyan ko naman siya ng cover din. Tapos maglilinis pa ako ng CR. Ayan, iniwan nila ako dito kasi ano, kumain sila sa labas. Pero ako, binilhan na nila ako ng burger, tsaka ng Pepsi. Yung burger ito. Kinain ko na. Naisipan ko lang kasi na mag-vlog. Di nakalimutan ko. Eh, sobrang gutom na gutom na ako. Gusto nila, bilhan pa akong pagkain pagka tapos nilang kumain. Eh, ilang oras pa yun. Sabi ko, gutom na ako, madam. Sabi ko, hindi ako kumain sa bahay. Pero nagkape ako tsaka nagtinapay. Pero kulang pa din, di ba? Nung oras na, alas 3 na. Alam nyo guys, ang selan ng amo ko. Sobrang selan. Alam mo yung <clears throat> kahit kuto, yung dumi. Kahit kasing liit lang ng kuto yung dumi. Galit na galit. Parang feeling niya, yun na yung pinakamaduming linis mo. Alam nyo guys, kasi yung nangyari sa akin sa Dubai, na <clears throat> pabalik-balik sa agency. Ilang beses ako nagpabalik-balik sa agency kasi ako yung nagpapabalik dahil nga nainis ako sa mga amo, ang seselan. Eh, nandito na ako sa Lebanon. So, ayokong mangyari ulit sa akin yung nangyari sa Dubai, na ibalik na naman ako ng agency or ako na naman yung magpabalik. So, ang iniisip ko na lang guys, kahit maselan yung amo ko, tsaka kahit bugbog sarado ako sa mga alaga ko, kasi nananakit yung mga alaga ko guys, na nananapak, nananabunot, tinitiis ko na lang kasi nga nakadalawang buwan na ako sa kanila. At saka maaga namang magpasahod yung amo ko. Tapos may pagkain naman ako guys, hindi naman sila madamot sa pagkain. Tapos, tawag dito, nakakatulog naman ako ng maaga. Mga ano guys, mga 9 or 8:30 nasa kwarto na ako. Kasi alas 8 dapat tulog na yung mga bata pag may pasok sila. Tapos guys, mabait yung amo kong lalaki. Mas mabait siya. Pagka bumibili siya ng pagkain sa labas, pag umorder siya ng pagkain sa labas, in-orderan niya din ako. Ganon din yung amo kong babae. Mas ano, close ko silang dalawa yung mag-asawa. Pero yung dalawang bata, as in talagang yun talaga yung kailangan habaan ko yung pasensya. Alam nyo guys, sa buhay ng isang OFW, lalo na sa pagkasama mo, pagka ang trabaho mo ay sa bahay, isang katulong ka, yaya ka or tagalinis ka, kailangan talaga ang pinaka-susi mo talaga dyan is yung haba ng pasensya at pagtitiis, pagtsatsaga para makatagal ka sa trabaho at wala tayong choice kundi tapusin yung kontrata. Alam nyo guys, sa totoo lang, <clears throat> dumarating din yung time na nade-depress ako, na-stress ako, kasi parang gusto ko nang sumuko, ganun. Eh, lalo pa naman, maramdamin pa naman ako, sensitive pa naman ako sa mga bagay-bagay, lalo na pag napapagalitan ako. Yung ginawa mo na lang yung lahat ng best mo sa paglilinis mo, pero hindi pa rin na-appreciate ng amo. Yun, minsan iniiyak ko na lang siya sa kwarto. Ang hirap, ang hirap, pero wala kang magawa kundi mag-pray ka na lang kay God, humingi ka ng gabay, humingi ka ng lakas ng loob para malampasan mo yung pinagdadaanan mo na depression, pinagdadaanan mo na stress. Kasi sa totoo lang, kung hindi ka magdadasal, kung hindi ka mananalig sa Panginoon, kung hindi ka makikinig ng mga Christian song, babagsak ka. Kung hindi mo papakainin yung kaluluwa mo ng mga salita ng Diyos, kung hindi ka lalapit sa Kanya, kung hindi ka mananampalataya at magtitiwala kay Lord, babagsak ka. Madedepress ka bilang isang katulong na malayo sa pamilya, bilang isang OFW, malayo sa mga anak, malayo sa pamilya. Ang hirap. Pero wala eh. Wala kang choice. Wala kang choice kung hindi magtiis. Alam mo ito yung pinili natin trabaho eh. Ito yung pinili kong trabaho. So, kailangan tatagan natin yung loob natin. Kailangan, alam ko, naiintindihan ko yung mga napapanood ko sa TikTok, napapanood ko sa YouTube na mga kapwa ko OFW na dumaranas ng depression, dumaranas ng lungkot. Tibayan nyo lang yung loob nyo, matatapos nyo rin yung kontrata nyo. Pasasan, ba't makakauwi rin tayo? Makakasama rin natin yung mga anak natin. Meron pa nga yung mga relasyon ng mag-asawa na talagang nagkakahiwalay, nagkakaroon ng problema, hindi magkaintindihan. Sa totoo lang guys, ang hirap ng LDR. Sobrang hirap. Pero wala tayong choice. Kailangan natin tatagan yung sarili natin. Meron pa nga nasisira yung pamilya, nasisira yung pagsasama ng mag-asawa. Pero wala eh. Kailangan lang natin maging matatag. So, ayun na nga guys. Nag-ano lang ako, nag-vlog lang ako <laughs> ng bongga. Kasi gusto ko lang i-share sa inyo yung Yung nagpunta kami dito sa resort at marami akong hinugasan. At isa pa, medyo hindi na rin ako nakapag-upload ng ibang video. Kaya yun, nakipagkwentuhan lang ako ng konti sa inyo. Ayan, so salamat nga pala sa mga nanonood ng aking channel at saka yung nandyan pa rin ang mga member ko na continuous pa rin nagre-renew ng membership. Thank you so much guys sa inyo. Maraming maraming salamat and God bless. Thank you guys. So, ayun na nga, ipapakita ko ulit sa inyo yung dagat mamaya at magbibideo ulit ako mamaya. Ha?
A few moments later.
Nagda-dry ako ngayon ng mga kutsara tinidor. Dry-dry tayo ng kutsara tinidor. Ang dami nito. Wala pa rin sila guys. Antay-antay pa tayo. Ang lola nyo mukhang naraspa. Dalawang basahin yung ginagamit ko para matuyo ng bongga. Matuyo na siya ng bongga. Nakabukas yung pinto doon. Sabi ng amo ko kahit hindi ko na daw isara. Ayan o. Sa harap dagat. Diba? Sa harap dagat. Maganda din dito guys kasi nakaka-relax ng mata. Tapos ano, pwede kang umupo, mag-relax, magmuni-muni. Magmuni-muni. Sana makahanap tayo dito ng afam. Afam na makakaahon sa atin sa hirap. Charot. <laughs> Kasi wala tayong swerte sa jowa. Wala tayong swerte sa mga lalaki, guys. Kaya maghanap tayo ng afam. Baka may kilala kayong afam. Ireto nyo na sa akin. Charot lang, guys. Joke lang. Ay, buhay. Buhay ka mo. <laughs> Minsan maluloko ka na lang sa ano eh, no? Pag mag-isa ka, marami kang, minsan pag mag-isa ka, marami kang maiisip. Yung mga pangarap. Minsan pag naisip mo, ba't kaya ganun, ano? Pagka nasa Pinas, gusto mo mag-abroad, parang gusto mo, parang iisipin mo kasi di mo pa naman alam kung sino yung amo mo. Parang pag nasa Pinas ka, tas damang-dama mo yung hirap, yung halos wala kang pambili ng bigas, wala kang maisaing, wala kang pambili ng ulam, tas ang dami mong bayarin, tapos gatas pa ng anak mo, di ba? Parang wala ka ng choice kundi mag-abroad na lang, kagaya ng nangyari sa akin, mag-abroad na lang para sa pangarap, maahon, mapagtapos yung mga anak, makabili ng sariling bahay, di ba? Wala kang choice kundi mag-abroad na lang. Tapos pagdating mo naman dito sa abroad, dahil hirap na hirap ka, at hindi mo kinakaya yung trabaho, tapos hindi ka pa sinwerte sa amo, o di ba? Kaya yun, parang maiisip mo na lang, di bali na maging isang kahit isang tuka kami doon sa Pinas, basta magkasama-sama kami ng pamilya ko. Di bali na mangalakal na lang ako doon, or magtinda na lang ako doon, magnegosyo na lang ako doon, para lang, ano, hindi kami magkahiwa-hiwalay. Ang hirap dito sa ibang bansa. Ba't kaya ganun, ano? Minsan hindi natin maintindihan yung buhay ng isang tao. <laughs> Minsan, ewan ko na lang. Dati sabi ko, ga-abroad ako para sa pamilya ko, para sa mga anak ko. Pero, kaya ganun, ano? Tapos bigla na lang pumapasok sa isip ko na, di bali na lang, doon na lang ako sa Pinas. Mag-ano na lang ako. Nararanasan nyo din ba yun, guys? Yung mga kapwa ko dyan, Pilipina, na sa bahay nag-work. Na-feel nyo rin ba yun? Yung, di bali na lang, sa Pinas na lang ako. Kasama kami ng mga anak ko, magnenegosyo na lang ako. Naano nyo na ba yun, guys? Ay, naku. Pag talaga hindi ka mapanalanginin, hindi ka madasalin, tapos kulang yung pananampalataya mo sa Diyos, tapos hindi ka nakafocus sa Kanya, walang ibang papasok sa isip mo kundi depression, kundi problema. Alam niyo yun, guys? Kung guys, alam niyo, pagka may problema kayo, una niyong iiyak sa Lord. Totoo. Una niyong iiyak sa Kanya. Kahit hindi niyo siya nakikita, basta magbasa lang kayo ng Bible. Kahit hindi niyo maintindihan yung laman ng Bible, may muni-muni niyo lang yung laman ng Bible. Ako di ko pa naman nababasa lahat eh.
Pero may ano eh, may ginagawa kasi ako na, halimbawa ano, yung, halimbawa, i-google ko siya, tapos ita-type ko, Bible verse about sa naghihinagpis na puso. Tapos babasahin ko siya sa gabi bago matulog. Instead na yung buong Bible, kasi pag yung buong Bible, ano eh, nalilito ko eh, na hindi ko siya maintindihan. Pero pag dun sa, pag i-google mo siya, ano ba, Bible verse tungkol sa sobrang kalungkutan, Bible verse para sa pampalakas ng kalooban, Bible verse para sa kalungkutan, sa kasiyahan, kung paano magtagumpay sa buhay, ganun. Ginugoogle ko siya, tas yun yung pinagmumuni-muni ko bago ako matulog. Alam nyo guys, minsan, ano, pag kasi dito sa abroad guys, wala naman tayong ibang kakampi dito. Ang ano mo lang dito talaga sa abroad, mag-Facebook ka, magti-TikTok, ganun. Ililibang mo lang yung sarili mo. Pero guys, ano, minsan kasi ano yung Facebook eh. May mga balita, may mga ano na, parang mafe-feel mo na nadadown ka, parang sila masaya, parang ikaw hindi, nandito ka. Kaya mas okay na lang na ibuhos mo na lang yung oras mo kapag hindi ka busy sa pakikinig ng Christian song at saka sa, yun nga, sa pagbabasa ng Bible. Kasi dito guys, bilang OFW, wala kang ibang kakampi. Sarili mo lang, tsaka si God. Kasi malayo nga yung pamilya mo. Meron naman time na tatawagan mo sila, pero alam mo yung hindi sapat. Kasi malayo sila. Nandun pa rin yung pangungulila mo. Kaya totoo yung sinasabi ng mga nagpipreach, yung mga pastor, pastora, na iiyak mo lahat kay Lord. Isabi mo lahat sa Kanya, i-share mo lahat sa Kanya ng nararamdaman mo. Maliit man o malaking bagay, i-share mo lahat sa Kanya. Ako guys, ano, sa totoo lang, yun talaga yung minsan ginagawa ko. Para kasi ano eh, ewan ko, meron na yata akong sakit na anxiety or depression. Akala ko ek-ek, bucheck-check lang yung mga, kaek-ekan lang yung mga depression na yun. Pero pag naranasan mo pala talaga siya, hirap. Kaya dapat nasa iyo si Lord.